Hi guys, good morning. Mag-ano tayo ngayon, yung mabibenta dito sa aming tindahan. Yung pinakamabenta talaga sa aming tindahan. Eh, sasabihin ko sa inyo isa-isa. Yan. Ang aking baby, ang aking katuwang ngayon. Kami lang dalawa dito sa bahay. Hello, Christine. Mga kasari, ang pinakamabenta dito sa aking store ay isa-isahin po natin ngayon na dito lang sa aking tindahan, yung mabenta sa aking tindahan. Ito po yun. Una talaga is ito. Ito po yung Magic Sarap. Bintahan po namin dito ay 5 pesos. Yan, number 1 talaga si Magic Sarap. And then, ito si Swak Bear Brand, 13 ang bintahan ko. Tapos ngayon, ito. Ito, 10 piso ang isang piraso. Alam mo, nabenta ko ngayong umaga na to is mga tatlong box na. Ito. Kumbaga, dalawang piraso na lang ito natira ngayon. Ito, Bingbing. Wait lang guys, may bibili. Balik tayo dito guys. Ang sunod ito guys. Ito. Ang binibili nila dito is ang pinakamarami is lima. Ito mabenta lima or tatlo. Yan. Bihira lang bumibili ng isang piraso nito. At saka syempre yung chicken. Yan. Ano talaga, tatlo, apat, lima yun. Lalo na to, ito mga ano. Ito. May tatlo din, apat ang binibili nila. Lahat ng klaseng pansit. Ay, pwera lang pala sa original. Bihirang-bihira lang may bumibili ng original. Ang pinakamabenta sa akin is yung chilimansi at saka kalamansi at saka ito. Sweet chili, bihira lang din. Pero pinakaano talaga, bihirang-bihira lang bilhin is yung original. And then sa sabon naman ito. Ito yung pinakaano ko, mabenta. And then sa Downy ito. Kaya tingnan mo, wala na. Tapos ito. Ito po talaga, yan. Tuwing umaga, talagang hindi pwedeng dito mabibilhan talaga ito. Tapos, ito guys. Ito, tsaka to. Yan lang ang mabenta sa aking tindahan, yung mga sigarilyo dito. May iba-iba naman akong sigarilyo, pero yan talaga pinakamabenta. And then, ito. Ayan, sa isang araw siguro is makakabenta ako ng ano ata, sa medium is siguro mga 10 piraso, 15. And then sa large, ganun din. Yan, sa mga diaper, yan yung pinakamabenta sa akin. Din sa mga biskwit, iba-ibang biskwit naman, pero ang pinakaano ngayon is yung Fuji Bar Green at saka Bingo Orange. Yun ang pinakaano ngayon sa akin mabenta. And then sa mga shampoo, yung Dove na pink, ayan, wala na oh. Dove na pink, tsaka sa keratin, yung gold tsaka red.
Yun. Yung ano sa akin. Pero yung mga ano ay dilata, wala. Hindi pa ganun ano yung mga dilata ngayon. Hindi pa ganun mabenta. Sa alak guys, ngayon, ang pinaka ano sa akin mabenta ay yung Mojito Litro. Si ano Impi at saka si Alfonso, hindi na siya ano gaano. Si Jean, bibihira lang din si Jean, si Red Horse. Ang pinaka ano sa akin ngayon, si Mojito. Ang sikat dito sa ano, sa aking store. Yan ang mabilis sa mga manginginom. And then sa toyo, si Dato talagang malakas sa akin, tsaka Dato Suka. And then sa patis naman, si Dato din. This ketchup, UFC. Hindi ako nagtinda ng ano, yung Papa kasi hindi siya mabenta. And then ito din guys, syempre ito araw-araw talaga to. Tigi ilang piraso talagang binibili. Kaya siguro sa isang linggo, siguro makawalong tray, 10 tray. Sa isang linggo. Ayun lang guys, yung mabenta sa aking store. Kaya thank you for watching guys. Hopefully, mag-subscribe din po kayo sa akin. Thank you po. Bye po.